Gusto niyang mag-swimming sa balong malalim. Hindi naman pwede sapagkat madilim. Ngunit kung may ilaw, akala mo'y langaw. Gusto pang kumain, kumain ng kumain.
Grabe, pagod na ako.
Oh,
Oo nga, ako rin eh.
sa kanyang kinain.
Tata Ecko. Bakit? Masakit ba tiyan mo?
Hindi, kausap kita. Ang ibig kong sabihin, napakalayo na ng ating lugar na pinanggalingan. Pero hindi pa na natin nahahanap ang templo ng berdugo ng ibon ng Khoumukumbou.
Huwag kang mag-alala, Kakang Turing. Sa pamamagitan ng septeryo ng liwanag na to, madali nating mahanap ang templo ng berdugong ibon ng Khoumukumbou.
Kung ganon, aasahan kita dyan.
Sige, ako na ang bahala.
Tara.
Teka lang. Tagal ko nang hindi ginagamit to. Ang kapangyarihan ng septeryo ng liwanag! <laughs> Kapit ka na! Kakang Turing! Ito na! BASKILEKO! Uy! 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 Ha? Mali! Teka lang! Mukhang napupurol na ang aking kapangyarihan ah. Halika, ulitin natin!
Gamitin mo! Nagkamali ka!
Kapit ka na. BASKILEKO!
Uy! Nawala! Nawala! Galing naman nun!
Dito na ba?
Nandito na tayo.
Kung ganon, tara na. Paano natin mapapalabas yung ibon?
Alam ko, Kakang Turing. Ang kailangan ko lang gawin ay ituhog ko ang aking ibon sa bisaklat ng mundo. Balot, balot, libaging sikito! Ah! Ah! Apakalakas ng kapangyarihan niya! Hindi ko akalain ganyan siya kalakas!
Kumapit na tayo! Tata Ecko!
Sige! Kakang Turing!
Ah!
Kumocombo!
Paano na yan? Wala tayong kakayahan na gapiin siya.
Kahit sino sa panahon natin, walang kakayahan. Anong nagawa natin? Ginising natin siya.
Kasalanan natin to.
Alam ko na. Maglalakbay tayo sa panahon at dimensyon. Sa future! Ito na, Kakang Turing! Gawin na natin! Baskil ako!
Hello?
Paano na kaya? Di sinasadya, di kayang magtapat ng puso ko.
Saan na tayo?
Anong panahon na to?
Oo nga, ibang-iba na.
Ha? Ano to?
Iba damit mo.
Iba na nga damit ko. Sa'yo rin.
Akin din.
Ang gwapo mo, Kakang Turing.
Ikaw rin, Tata Ecko.
Hanapin na natin ang pinunta natin dito. Ang limang mandirigma.
Tama. Kailangan na natin silang matagpuan.
Tama. Bago mahuli ang lahat.
Upang maipamigay ang mga mahiwagang.
Sandata!
Tama ka dyan.
Tama ka. <laughs>
Bo, kailangan makain ng tao. Mukhang kakain na naman ang bird. Isang malaking bird.
Huwag mo akong kakainin!
Ito na ako.
Laking ibon.
Kakainin kita, bird. Kain na ako ng bird.
Oh, mukhang bata na naman ako.
Mga pare, kilala niyo ba si Peter North?
Ah, si Peter North?
Oo. Ang laki ng ano, no?
Ang gwapo.
Laki, Ay!
Oo nga eh, no? Laki.
Ang galing!
Pare, alam niyo yung North Pole? Oo, yung astig yun ah.
Oo, yun. Laki nun eh.
Oo, yung matigas.
Sila na ang hinahanap natin.
Tara, puntahan na natin sila.
Tara.
Ay, sukatin niya natin yan. Mga bata! Oh. Kayo ang napili namin.
Teka, sino kayo?
Tagapagligtas kayo ng mundo. Bawat isa sa inyo.
Kami?
Napili. Oo.
Bakit kami? Ano magagawa namin?
Madali lang yan, Jojo. Bibigyan namin kayo ng kapangyarihan.
Handa na ba kayo, mga bata?
Oo!
Oo, handa na.
Oo! Handa na kami!
Kung ganon, sasama kayo sa amin. Ngayon na. Ah! Ah! Kumapit na kayo!
Kakang Turing! Kumapit ka na!
Alis na tayo!
Uh, BASKILEKO!
Ah!